Hindi pa man sumisikat ng todo ang araw, sumambulat na agad ang kaingayan sa makipot na looban ng Villa Galvez Apartments. Diyan mismo sa lumang bakuran, sa tambayang tinagpi-tagping kahoy, dugo ang kahapon ang tulog, si Mang Isko, 48, dating kargador ng bigas sa palengke, ngayoy palaboy na nakikitulog kung saan abutan ng gabi. Kagabi pa siya nakasalampak roon matapos uminom ng libreng serbesa sa sari-sari. Nang mahimbing, iniwan lang ng dilim sa kandungan ng maalikabok na sahig. "Hoy, bumangon ka riyan! Tanghaling tapat na!" Sigaw ni Alan mula sa balkoneng sumasalo sa mga sampay na t-shirt at maong. Wala pang sagot kaya itinaas niya ang asul na timba at biglang binuhos pababa. Sumagitsit ang tubig na parang latigong yelo sa balat at napasinghap si Isko. Litaw ang malalaki niyang mata. Nanginginig ang baba habang nagkukubli sa basang kamiseta. Sa unang bagsak ng timba, bumukas ang nakararatay na pinto sa kaliwa. Lumabas si Aling Deli at kumapit sa hamba, tila nagulat sa sigawan. Sumungaw si Tiyo Ben at ang apo mula sa rehas na bintana, inusisa kung may nakawan. Sa kabilang silid, si Marites, ang reyna ng looban sa chismis, nakahimpil ang cellphone, bakas ang kislap sa matang sabik makakuha ng video. "Tama na po, pasensya na boss, ginaw na ginaw," pautal na pakiusap ni Isko, nanginginig ang tuhod habang sumisid sa daloy na bumubulusok mula sa buhok hanggang sakon. Pero imbes tumigil, nilawakan pa ni Alan ang butas ng timba, huling patak na tila sampal sa dignidad. Bumubulong ang komunidad. "Sobra naman si Alan," sabi ng isa. "Eh kung nagnakaw yan ng tsinelas kagabi," depensa ng iba. Mga salitang nag-uusap sa hangin, kailangan lang ng kaunting dikit para lumiyab ng todo.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Pagsapit ng maaliwalas na hapon, inakalang tapos na ang skandalo. Naghilamos si Alan, kumain ng ginisang sardinas at sinikap kalimutan ang eksenang siya rin ang nagtanghal. Pero paglubog ng araw, may kung anong alingawngaw sa sulok. Si Isko, basa pa rin ang buhok, nakasiksik sa poste ng kuryente, hawak ang lumang litrato ng isang babaeng nakangiti habang may parol sa likod. Si Neneng, asawa niyang namatay sa dengue 2 taon na, at siya lang ang nagtutulak sa kanya upang huminga pa.
Kanina pa lumalamlam ang buwan, pero sa dibdib ni Isko, mas madilim pa ang alaala ng paninikluhod na walang nakarinig. Hating gabi, kumalampag ang harapang gate. "Sunog! Sunog!" sigaw ni Aling Deli. Nakita raw niyang may lumalagablab na papel sa basurahan. Dali-daling dumampot ng batya si Alan, muli siyang nag-igib sa poso, ngayon para patayin ang apoy. Hinabol nilang lahat bago makain ng liyab ang dingding na plywood. Nang humupa ang siga, tumamubad si Isko, nakaluhod, yakap-yakap ang litrato. Wala nang galit sa mukha ni Alan, napalitan ng bigat sa dibdib. Dahan-dahan siyang lumapit, ibinaba ang balde at inilapat niyang palad sa balikat ni Isko. Walang salita, pero sa pag-angat ng kanilang tingin, parang nagkaunawaan silang parehong basang-basa, isa sa tubig, isa sa hiya.
Kinabukasan, nagtipon ang buong Villa Galvez. May dalang lugaw si Aling Deli, pandesal si Ben at walis si Marites. Pinagtulungan nilang itayo ang papag ni Isko sa lilim ng pasilyo habang si Alan nag-abot ng malinis na kamiseta. Sa bawat tawa ng bata at lagok ng kape, unti-unting nalulusaw ang lamig ng tubig kahapon na palitan ng init ng komunidad. Ngunit sa lilim ng bagong umagang iyon, nakasabit pa rin sa tali ng sampayan ang mantsa ng kahapon, handang nanguwit kapag nakalimot silang lahat. Isang linggo lang ang lumipas, pero parang dekada na ang inilayo ni Alan sa dating pagkabarumbado. Araw-araw niyang dinadalhan ng kape si Isko at sa bawat abot ng mainit na tinapay, natutunaw ang dating yabang. Nalaman ng lahat na kaya pala nakasilong si Isko, pinaalis siyang walang abiso ng landlord sa kabilang looban matapos mabangga ng tricycle ang kariton niyang kabuhayan. Sa pulong sa barangay, imungkahi ni Marites na mag-ambag ng tigpisong puso-puso fund para makapagsimula si Isko. Hindi pa tapos ang usapan nang dumating ang papeles. Ibebenta raw ni Don Ricardo, may-ari ng lote, ang buong gusali sa developer. "Kung bubuwagin tayo, saan tayo pupulutin?" tanong ni Ben. Walang sumagot, ngunit sa likod ng katahimikan, kumikislap ang determinasyon. Nang gabing iyon, nangako si Alan kay Isko. "Hindi na kita pababayaan. Hindi lang dahil may atraso ako, kundi dahil kapwa tayong tinataya ang huling sandata, dignidad." Sumunod na araw, laking gulat ng lahat nang makita ang dalawang lalaking nakabarong na sumusukat ng pader at kumukuhanan ng litrato ang bawat haligi. Imbes na umatras, magposte ng tarp si Marites, nakabold na pula: "Tahanan, hindi negosyo." Nag-live siya at sa 3 oras, libo-libo ang nanonood. May nag-alok pa ng libreng legal aid. Sa harap ng main gate nagtipon sila. May gitara si Ben, kalderetang walang sahog si Deli, at lugaw si Alan para kay Isko. Habang kumakanta ng "Bayan Ko, umapaw ang ulan." Ngunit ngayong alam nilang isang timba ng tubig maaaring makasakit ngunit maaari ring magpagising, wala nang umurong. Sa gitna ng pagbuhos, nagtawanan sila, nagyakapan at binyagan ang sarili bilang samahan ng basang paninindigan.
Buwan ang lumipas, nag-viral ng video ng lalaking binuhusan, ngayon nangunguna sa laban sa karapatang pabahay. Naantala ang demolisyon at binigyan sila ng relocation plan. Umiyak si Aling Deli, niyakap ang paso ng alugbati, nag-alay sila ng lugaw salamat kay Mang Tura, alat ng luha, tamis ng tagumpay. Tumayo si Isko, malinis na ang kutis, suot ng polo ni Alan at sandalyas ni Ben. "Maraming salamat," tugon niya. "Sapat na iyong timba ng tubig para magising ako sa kahihiyan, pero mas mahalaga ang ulan na ipinainom ninyo. Ulan na may pangalan, pagkakaisa." Minsan, sapat na isang timba ng tubig para palayain ang nangalulumong damdamin. Minsan din ay sapat na iyon para magbuslo ng siga ng pagbabago. Hanggang sa susunod na tag-ulan, baka matuklasan nating ang bawat patak ay may dalang aral na mas malalim ang ugat ng pag-asa kaysa sa lalim ng alpombra ng kahapon, at sa bawat apoy na tangkang sumiklab, may ambong handang yumakap upang gawing haligi ang dating himagsik.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!